Welcome mga tol sa bagong episode ng podcast natin. So, ang pag-uusapan natin for today's video mga tol is about sa bakit nga ba hindi nagre-reply yung mga taong gusto mo. So, madalas yan mga tol, itanong sa mga sarili natin. Kapag may gusto tayo, kapag chat natin sila, parang alam mo yun, hindi natin nakukuha o hindi sila nagre-reply sa atin. Before natin pag-usapan yung mga tol, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel natin para updated kayo lagi sa mga bagong podcast video natin. So, let's start. Just to share with you mga tol, ako may mga ganyan na din ako dati na kapag may mga gusto akong babae, pag chinachat ko, hindi sila nag-reply sa akin. And then sinasabi nila na parang busy sila or ano. So, natutunan ko at lagi niyong tatandaan mga tol. Sa isang araw may 24 oras. Okay. Naniniwala ako mga tol na sa 24 oras na yun, walang taong busy ng 24 oras. Okay. So, lahat yan mga tol, may time talaga na, siyempre matutulog pa yan, di ba? So, mag-aayos pa yan or ano man. Basta meron at merong ilang minuto na kahit gaano ka-busy ang isang tao, mga tol, is merong time pa rin na parang makakagawa sila ng something na hindi lang about sa work, hindi lang about sa kung ano man pinagkakabisihan nila. Tapos pangalawa dyan mga tol, lagi nyo tatandaan na gaano makabisi ang isang tao mga tol, kung talagang interesado yung tao sa'yo. Okay, kahit bali-balik na rin mo ang mundo mga tol, magre-reply at magre-reply yan. Sila pa mismo yung mangunguna. Sila pa mismo yung mangunguna mag-text sa'yo or mag-send sa'yo sa messenger mo, mag-reply sa messenger, lahat yan mga tol. Sila pa ang gagawa. Ito ang maipapayo ko sa inyo mga tol. Give yourself 2 to 3 days mga tol. And then kapag sa 2 to 3 days na yun mga tol, hindi ka pa rin nire-reply ng taong yun, alam mo na. Huwag ka nang magdalawang isip pa tol na pabayaan yung tao. Mahirap man tanggapin, masakit man tanggapin, pero ganun talaga mga tol. May mga bagay na hindi mo talaga pwedeng ipilit sa isang tao kapag ayaw niya talaga. Well, I hope mga tol, nagising yung ibang tao dyan sa mga nalilito kung bakit hindi sila nire-replyan ng crush nila. Eh, baka ito yung mga dahilan. So hopefully mga tol, magising kayo sa katotohanan and I hope nag-enjoy kayo sa maiksing kwentuhan mga tol. Kung may gusto kayong topic na pag-usapan, i-comment nyo lang dito sa video natin at pag-uusapan natin. See you again.